Sakto, oh, isama mo na si Elmer dito.
Marso. Marso 24.
Babalik ka dito. Marso 24.
Lunes yun.
Ay, walang pagkakataon.
22
Huwag ka na lang umalis para hindi ka na bumalik. Yun lang payo ko sa iyo.
Nakaw.
Nakaw.
Bakit nasaan ka?
Aba. Ah, I'm a busy man.
Oh,
Wow!
English yun, English, English.
mabilis man ah.
Dumugo nga ilong ko eh.
You know, you know, I, I'm a busy
Sabay singo.
Teka lang.
man.
Nasa... Okay. Huwag masyadong laliman ng English, nadugo ilong ko eh.
Tagalogin ko na lang.
Eh, o Tagalogin mo rin, magkaintindihan tayo.
Ang schedule ko hindi hindi kuwan, hindi permanent, hindi stable.
Stable. O, English pa rin yun.
Eh,
Hindi permanente.
at anong kuwan, anong English sa stable?
Tagalog, Tagalog.
Tagalog.
Hindi permanente.
Hindi permanente.
My schedule is not permanente.
English, Tagalog.
Schedule pa rin.
Ano?
In English, Tagalog mo na eh.
Kung kailan ako available.
Hindi, ano yan? Lunes.
Saka ako pre.
Lunes ng hapon. Basta hapon yun.
Lunes ng hapon.
Kasi ang inaano namin.
Marso.
Oh, parang ngayon, no?
Oo.
Marso, Marso, Marso.
Marso 24.
Oo, ayuda.
Ay, hindi ako available.
Oh.
Ano sa sama?
Ah.
Foreman ako eh.
Oh.
Purman?
Hmm, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Nine man. Siyam tayo rito eh. O, bini, pang sampu na sa loob.
Ang purman, may purman bang apat ang yate, tatlong kotse.
Aba.
Purman. May six man yun.
Baka ikaw.
May, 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 may tauhan akong iginagay.
Ayun. Oh. Tinagalog na ha.
Guide. English pa rin yun.
Guys.
I, I am a lead man.
Hindi.
Ah, lead mo.
Ba't lead man na ngayon, di na foreman?
Singer. Singer.
Ayaw mo ng foreman eh. Ang foreman mahirap eh. I, I am a lead man.
Live.
My man is four, four woman labor, five, five mason,
Baka yung magtaob doon ng paa niyan.
and uh, totally nine workers.
Oo, ayan o. Mataas yan.
Nine workers.
Nine workers. Teka lang, ini-English mo na naman ako eh.
May may jurisdiction. Oo, oo, oo.
Ini-English mo na naman ako eh. Akala ko may binabasa ka rito kahit ako tumitingin.
Ay, de, Engl- eh, tatagalogin ka.
Oh.
Talaga.
Ang hawak kong tao ay siyam.
Siya. Wala naman nakalagay diyan.
La
Hindi naman ako nabasa dyan.
Saan ka?
Pare, laki ng kamay niyan.
Dito.
Ay, dito ba? Ah, para bola crystal pala.
La an, ang laki ng kamay, hawak niya. Siya na tao.
Ay,
Pre, parang itlog ko lang kasya dyan. <laughs> Joke lang.
Hindi ho.
Oh. <laughs> Nawala. Ay sabi niya, siyam na tao daw, hawak mo.
Tama, tama. Sa April makakapangain na tayo ng itlog ng ibon.
Pag mangunguha ka,
Oo nga.
Oo nga daw. Marso.
Sa Abril?
pagka wala,
Marso.
Oh, kahit March.
Mga ano pa yun.
March.
naroon.